Agaw pansin naman ang Christmas decor sa isang bahay sa Las Piñas City. Mula sa labas hanggang sa loob at maging sa likod ng bahay. Punong-puno ng dekorasyon. Si Bel Custodio sa detalye. Rise and Shine, Vel.
Pabonggahan at paningningan ng eksena ng mga bahay ngayong papalapit na ang Pasko, kung saan kumukutitap, doon ang pupuntahan. Gaya ng Christmas house na ito sa Las Piñas. Labas pa lang, mamamangha ka na sa dami ng mga dekorasyong pamasko. Pagpasok sa loob, mas ramdam mo na ang Christmas vibes. Hanggang sa kusina, kainan at maging sa likod ng bahay, tadtad ang dekorasyong pampasko.
Both of us came from Christmas families. We came from families who really love Christmas. So we made it a point when we became husband and wife, since we started building this house, every year talaga, nagde-decorate na kami ng, ah, ng entire bahay for Christmas.
Buong taon daw nakadisplay ang mga palamuting pamasko. Taon-taon nagbabago rin ang tema ng Christmas house. Depende kung saan sila ma-inspire o huhugot.
Normally, inspiration from travel or when you go to different malls, you'll have an idea, nakakakuha ka ng mga idea na pwede mong i-adapt para sa bahay.
Yeah. So I remember there was one time na bagong panganak ako, yung motif namin was candy canes and colorful Christmas balls.
Mm. Mm-hmm. Mm. Yeah, we've done that.
Gingerbread ang tema ng Christmas house ng pamilya Pineda ngayong taon. Personalized at hand-painted ang mga detalye ng murals. Pero ayon sa mag-asawang Pineda, higit pa sa mga makukulay at maliwanag na Christmas decorations ang diwa ng Pasko.
For us, Christmas is not just about traditions. Christmas is not just about festivities and food. But Christmas is happiness.
Mm.
Christmas is being happy with the children, with the family. And Christmas is being grateful that we have Jesus, our Savior who died for us.
Mm. Mm. Mm.
And for that, we really owe Jesus everything that we have this Christmas.
Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.